Magkano nga ba yung kinikita sa simpleng pag-share lang ng link sa may comment section at paano nga ba mag-affiliate? Another day, another blessing, mga Mars at Parsi. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano nga ba kumita sa simpleng paglalagay lang ng link sa may comment section. Dito nga legit talaga nakikita kayo at kung mapapansin nyo, bawat upload ko nga meron akong sinasabi sa inyo na yung link nasa comment section. Nakagawa na nga ako ng vlog about nga kung paano mag-affiliate, pero eto gagawin ko ulit para nga sa mga new followers ko. Pasensya na nga kayo at ngayon ko pa nga lang to nagawa ng mini vlog. Ang dami rin kasi talaga nagme-message sa akin kung paano nga daw magsimula mag-affiliate. Simula nga nung nag-start ako ng pa-share-share lang ng link, eto na yung kinita ko. Pero hindi ko naman kagad nakuha ng buo yon dahil ang unang sahod nga na nakuha ko is 1,800. Kung mapapansin nyo, meron pa nga ako mga nakapending at eto nga yung pinaka nasa baba na 5,142. Eto yung sasahurin ko bukas. Pagka 2,000 pataas kasi yung sasahurin mo, pumapasok siya sa SeaBank. At tuwing Monday nga po yon, pero pagka below 2,000, pumapasok lang po yun sa Shopee Pay at tuwing Friday naman yun. O diba, hindi na masama at napakalaking tulong talaga sa ating mga nanay na nasa bahay lang. Lalo na nga kung mas masipag ka pang mag-upload sa araw-araw, baka nga mas malaki pa yung kitain mo dyan. At eto, isi-share ko na nga sa inyo kung paano nga ba yung gagawin nyo. Kailangan at least meron kayong 1,000 followers sa any social media account like Facebook, YouTube, or any other social media account. First step nga, kailangan nyo lang din mag-login sa inyong Orange App account using the link na ilalagay ko sa may comment section para direkta na nga kayo sa pagsa-sign up. At eto nga ilalabas dyan at fill upan nyo nga lang din yung mga hinihinging requirements para makapag-Shopee affiliate na kayo. Mag-antay nga lang din kayo ng email at meron nga kayo marireceive niyan pagka-approve na yung application nyo. At once nga na-affiliate na kayo, ganito nga lang kung paano mag-copy ng link. Punta lang kayo dun sa product na ipopromote nyo, tapos pindutin nyo nga tong arrow sa itaas, then copy link. Yan na po yung ilalagay nyo na link dun sa may comment section at pwede nyo nga rin yung i-add sa may collection nyo para nakasave na nga siya sa collection at pag may nagtanong nga ulit ng link, ipupuntahan nyo na nga lang yung collection nyo at dun nyo na nga yun ikakopy. Ganon nga lang yun kasimple kung paano nga ba mag-share ng link sa may comment section. Pero syempre, bago ka nga mag-share ng link, kailangan mag-promote ka muna ng product. Pero hindi naman kailangan na bago kagad yung gamit na ipopromote mo, kahit yung mga luma mo ng gamit na nabili mo na sa Orange App o di kaya sa Nota App. Doon kasi ako nagsimula yung mga lagayan ko ng condiments, yun yung mga una kong prinomote kahit isang taon na sa akin yun. Hinanap ko nga lang din yung shop na pinagbilhan ko, tapos kinopy link ko lang. Ako po, perfect na perfect to, lalo na nga sa mahihilig mag-check out dyan. Kaya naman napakasipag ko din talaga mag-promote dahil napakalaking tulong din to sa amin. Ang sarap kayang kumita ng pera habang nasa bahay ka lang at naaalagaan mo yung mga anak mo. Mostly nga ng mga pinopromote ko, mga gamit talaga sa bahay dahil yung mini vlog ko umiikot lang din talaga dito sa loob ng bahay. Pero bukod nga sa Orange App, nag-affiliate din ako sa Blue App, pati na nga rin sa Nota App. Pero yung sa Nota App, hindi ko nga ma-share sa inyo dahil hindi na applicable yung Ginawa ko dati. Dati kasi pwede ka na mag-affiliate kahit wala ka pang 1,000 followers. Pero ngayon nga required na na kailangan 1,000 followers ang meron ka para makapag-start ka mag-affiliate. So ayun, sana nakatulong tong mini vlog ko na to para kahit papano eh kumita rin kayo kahit nasa bahay lang. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!